Ang namata palang gardo pa ang mata, nag-ice cream na naman.
Io da chocolate chocolate.
Kuya Red nga, di pa tapos magpamahaw.
Ah, hindi man siya magkakapa.
Tapos.
Luisa!
Ang lasa? Ang lasa? Ha?
Basta.
Anong lasa?
Basta baga.
Basta, enough baga yan. Tama na.
Hindi na mo ito bitter. Ang basta tama na.
Iya. Buwan baga ang masiram. Masiram? Ano yan? Kaldo o fredo?
Dudan talaga yan.
Ano ang mainit?
911.
Ha?
Ka?
Ano ang mainit? Microwave? Ano na ako na? <laughs> Siyempre mainit. Ano ang Italian sa mainit? Paano ang taram?
Ka? Ka?
Oo, mahulog yung ice cream mo.
Kal? Kal. Ika nga dapat magdamo kayo dito ako.
Caldo o fredo? Troy.
Ano, kaldo o fredo? Fredo. Ah!
Kaldo ang mainit.
Sabi ko na ka? Kaldo. See you, I'm so cool.
Yehey! Ubos na ang ice cream. Ubos na ni Troy. <laughs> Bye-bye.
Ciao.
Ciao, ciao.